Eto na nga yung mga laman ng balikbayan box na ipinadala nga sa amin at isa-isa na nga namin titikman at uunahin ko na nga itong kape na Maxwell House. At first time ko lang talagang makatikim nito dahil alam nyo naman ako, pang Nescafe stick lang. Charing. At dahil hindi ko nga siya mabuksan na maayos ay binutas ko na nga lamang gamit ang chopstick. Nagkanaw nga agad ako ng kape at nilagyan ko nga rin ng konting coffee mate na galing din doon sa pinadala. At okay naman ang lasa, masarap siya. Yun nga lang talagang hindi pa kami sanay siguro sa mga imported. Charing. Isinunod ko namang buksan itong Holiday Luncheon Meat at hindi ko talaga alam kung paano ito bubuksan kung hindi ko pa nga nakita yung susi doon sa may ilalim. At nung makita ko naman yung susi ay hindi ko naman alam kung saan ko isasalpak. Ay takhan talaga. Charing. May mga napapanood naman akong ganito kung saan mo siya bubuksan pero ito ay talagang hindi ko makita kung saan ko nga bubuksan. At nung meron nga akong makitang parang stainless na nakausli ay sabi ko nga ay baka nga doon bubuksan. Tinanggal ko na nga rin pala yung wrapper dahil hindi ko nga siya mabuksan ng maayos. At nung matanggal ko nga yung wrapper ay nakita ko nga doon lang pala ikakabit yung susi. Nagkamali pa nga ako ng pag-ikot dyan dahil imbis na pakanan ay pakaliwa nga ang aking ginawa. Ay bang hirap din talaga pag madalang ka makatikim ng mga ganito ay hindi mo talaga alam kung saan mo bubuksan. Ay maigi pa nga ang sardinas kahit kutsara pwedeng ipambukas. Charing. At nung mabuksan ko na nga, in-slice ko na nga ng maninipis tsaka ko nga ipinirito para naman lahat kami ay makatikim. At yan nga din ang pinabaon kong ulam kay ABM dahil si ABM lang naman ang may pasok ngayong araw. Si Grade 7 at si Yums ay modular habang si Criminology naman ay online class. At dahil Miyerkules pa nga yung video yan kaya araw nga ng aking paglalaba. And yes, nung Miyerkules pa po itong video na ito at ngayon ko nga lang po maia-upload dahil pagkatapos ko pong maglaba nung Miyerkules din ay sumama po ang aking pakiramdam. Sobrang hilong-hilo talaga ako noon at suka nga ako ng suka. Iniisip ko nga kung ano ba yung nakain ko o baka nabalis ba ako kaya nga ganun ang aking pakiramdam. Inisip ko rin na baka kako na sobra na ako sa kakakain dahil nga ang aking ina ay nagluto nga ng lumpiang papaya. Ay sarap na sarap nga ako sa lumpiang papaya dahil yan nga lang ang kinain ko ng almusal, tanghalian, pati nga merienda. Bansarap naman kasi ng lumpiang papaya, ang halo lang niyan ay tokwa, pati nga binudburan lamang ng mani sa ibabaw. At isa pa nga rin iniisip ko, baka kako ako'y nasobrahan sa Nutella. Charing. Kada kasi kakain si grade 7 ng Nutella ay nakikisabay nga ako ng isang kutsara kaya inisip ko baka kako nasobrahan ako. At inisip ko pa nga rin isang dahilan ay ang pagkakape. Kasi nga sa paggising ko sa umaga, magkakape ako. Tapos paggising din ng mga anak ko, pagkakanaw ko ng kape. At pag hindi nila naubos, ako ang uubos ng kape. At pagdating ng hapon sa merienda, magkakanaw pa rin ako ng kape. Walang katapusang kape. Yun lang, salamat!